Magkano yan? Magkano yan?
Di ba? Kanina kumakain ka, pumunta ka kay Lolo, sabi mo, Lolo, gusto ko ng soft drinks. Oh.
Oh.
Bumili ka doon. Kanino pera yon?
Malamang, kay Lula.
Hin-
Hindi yun kay Lola, pera mo yun dyan. Kinuha ni Lolo, binigay sa'yo.
Wala na. Soft drinks kasi lang soft drinks.
oh. Wala na.
Bigyan niyo ako yan.
Right.
Bigyan niyo ako yan.
Ganito na lang. Bago ni Lolo, singilin mo siya.
Hindi! Kayo kumuha nun! Siguro!
Ba't kami?
Nagbigay ba kami?
Hindi nga namin alam may pera ka eh.
Oo nga.
Nasaan yung ulo ng ano mo?
Alam namin na may pera ko.
Hindi, nasaan yung ulo ng piggy bank mo?
Doon sa taas.
Ba't, <laughs> ba't mo tinanggalan ng ulo yan?
Mm.
Malamang, tanggal talaga yun.
Ha?
Yan.
Tanggal.
Singilin kita doon. Mahal ang binili namin doon.
Oo. Diba? Sige, bayaran mo kami.
1,000. Mm.
May kasama pa yung chocolate.
Kayo ang nagbayad yun, siguro?
Oo, di ba? Na, naggrocery tayo doon? Sa malayo, ang sumama ka?
Ah, bigyan niyo talaga ako nun! Bigyan niyo ako nun!
Nabagyo pa nga yun eh.
Mm.
Nasama-sama ka eh.
Ay, wag pala.
Mm.
ah. Susubo ko kayo kay Lolo. Kung sino nakuha ng pera ko, babayarin niyo!
Tanong mo si Lolo, sino kumuha?
Di ba si Lolo nagpa nagpaalam nun? Oo.
Balik na bukas.
Balik na bukas.
Ayoko, gusto ko na ngayon. Bibili pa naman ako ng mga gamit ko!
Anong gamit bilhin mo? Ha?
May kailangan ko ma...
Ano?
O, ma...
Ano?
Yung mga...
Ano? ano nga? Anong gamit yon?
Alam mo, bike.
Ha? Bike? May bike ka na.
Alam ba, sira yung gulong.
Sira yung gulong.
Hindi yun sira. Tumatakbo pa ngayon kanina papunta Alfamart.
Oo. Ganito na lang. Pag ni Lolo, tanong mo siya sa pera mo.
Ang dami mong lusot ha.
Pag alam ni Lolo, singilin mo siya.
Ano sabihin mo kay Lolo?
Pag sinabi niya,
Kukunin ko na na yung pera ni Lula.
Na, wala na pera si Lola dyan. Sige, pagalitan ka ng ano dyan, oh.
Ito nakikita ko sa inyong bagay ah.
ah? Ay, bugi na. Ano yan? Aray ko! Aray ko! Aray ko! Uy, aray ko. Oh, may video ka, may video ka. Oh, oh, nalalakad ka, sumbong kita sa pulis.
Ala, sige, ala, ala, ala. Sumbong ka sa pulis.
Hmm.
Pulis.
Oh.
Oh, ganyan mukha.
Aray ko.
Wala, wala. Joke.
Oh my God.
Huwag pagalitan kami ni Lolo.
Natakot sa pulis. Ang tapang-tapang mo naningil sa amin ah.
Mm.
Tapos, pulis lang ka, pulis lang pala yung katapat mo?
Aray ko. Okay.
Say! Say, tumagay ka na daw. Dali.
Tagay tayo.
Ibalik yan.
Hintayin mo si Lolo, pauwi na si Lolo.
Hmm, pauwi na yun si Lolo.
Tanungin mo si Lolo, Lolo, nasaan pera ko?
Kaya pagalitan kami. Pagalitan kami ni Lolo. Huwag kami.
Tanungin mo si Lolo, ah.
Sugatan pa ako. Wala na, umiyak na.
Mm.
Aray ko, aray ko. Oh. Ay, subok talaga sa pulis. Um, video ko talaga dito.
Banaw mo mga plato dun po.
Ah, Lagyan mo ng takipan ng ano mo.
Hindi, pulutan niya, pulutan.
Ano
Hmm. Hmm. Pa- Oh, pera niya.
Pera, sabi mo kay tita mamaya pagbalik.
Pera na.
Hmm, kay tita mo na lang. Baka iniram ni tita eh. Pauwi na yun, pauwi na yun.
Ibalik mo na yung, ibalik mo na yung ulo ng piggy bank mo. Asan na ulo nun?
Nanigil. Nanigil, patay.
Pag maiyak,
Hiramin niyo ako.
Ba
pagalitan kami.
Bayaran mo daw siya. Bayaran niyo ako. Antay na.
mm.
Sino magbabayad nun, Sai?
Mm.
Ah, sino magbabayad nun?
Si boss.
Sino kumuha?
Ako? Ako na sa'yo ako?
Sino kumuha?
Ah, <laughs> aray.
Sino? Ako.
Ay, ikaw pala eh. Ikaw, ay, ikaw pala eh.
Ba't ako? Hindi ah.
Hmm.
Sino kumuha ng pera mo?
Ikaw.
Oh.
Ba't ako? Wala nga ako dito nung birthday mo eh.
Oh.
Ba't ako kumuha?
Ikaw.
Hindi, <laughs> tumbong kita sa pulis eh. Aray, ang sakit ng tiyan ko. Ayoko.
Biro lang yun.
Hmm.
Oh, namamalo ka niyan.
Hmm. Hmm.
Naalala ba talaga niya? Ba't
Susumbong ko kayo.
Sa pulis?
Hindi, kay Mami!
Ayaw sa polis?
Pulis ba mami mo? Ha?
Agoy.
Nguro-nguro.
Sige, may video ka.
oh, may video ka?
Eh, eh, video.
Oo, oh, ala, pulis. Tingnan mo, oh.
Kita ka, kita ka.
Tingnan mo.
Oh, kita ka.
Kitang-kita ang mukha mo.
Oh, kita ka. Mm.
Kita-kita yung bulok mong ngipin.
Mm, may, may video ka. Oh, may video ka.
Sige.
Sige, pumalag ka.
<laughs> May picture ka ba naman dito?
Oh.
Bulok yung ngipin mo.
Sumbong, sumbong talaga eh.
Sumbong ko kay Mami.
Mm.
Ha?
Mm. Mm.
Nagtawag ko siya.
Sige, tawag ka.
Sige, magsumbong rin kami sa pulis. Tawagan ko rin yung pulis dito.
Hmm.
Sige ha, magtawagan tayo ha.